What's up, mga kaparmers? Okay, for this video, mga kaparmers, may share lang tayo ulit, mga kaparmers, no? Kumbaga, tips para sa ating mga idol kaparmers natin. So, ngayon, mga kaparmers, ayan, nag ano na ko ng tubig pang spray. So, tatlong drum po itong inahanda ko, mga kaparmers, dahil mag-spray kami ngayon. So, ayan, mga kaparmers, no? I-share ko lang sa inyo ang gagamitin ko ngayon. Kumbaga, just for sharing lang to, mga kaparmers, na ito ang ginagamit ko ngayon. No? Ito ang ina-apply kong in-spray namin ngayon. So ito, manager <laughs> na yellow, at ito Cardinal, at si Smart. So yan, tatlo ang ina-apply natin ngayon, mga kaparmers. Kumbaga, sinishare ko lang ito, mga kaparmers, at hindi ko talaga na, ano, na ito ang gamitin nyo. Baga, try lang natin kung ano ang magandang ano, mga kaparmers. Kumbaga, first time ko rin ito gamitin. Pero ito si Smart, pang tatlo na sigurong beses to natin na apply sa ating halaman. Pero yun nga, dahil nga ay ano, mga kaparmers, na mahilig tayo or open tayo sa lahat ng mga ano, mga suggestion kung ano ang isa-suggest sa ating mga idol ka-farmer, lalo na kapag may mga technician na pumasyal dito sa ating area. So ina-apply talaga natin or ginagamit or nag-try talaga tayo sa mga kanilang mga produkto, mga idol ka-farmers. So ayan, itong combination na ito, mga ka-farmers, subukan natin. Baga first time natin tong maggamit ni manager na yellow at si ni na kinukumbina ano kinukombinasyon na natin ni Cardinal. So subukan lang to natin, mga ka-farmers. So subukan lang natin kung ano kung maganda ba, mga ka-farmers, no. So makikita naman natin yan eh pagkalipas ng ilang araw. So dahil nga ay ano, mga ka-farmers, kakatapos natin mag-harvest. So tips lang natin, mga ka-farmers, para maalagaan natin yung consumer natin na ligtas na kumakain sa ating mga produkto. Kailangan kakatapos mag-harvest, mag-spray tayo, mga ka-farmers, para pagdating ng harvestan eh matagal na nating na-sprayan. Kumbaga na ano na, di ba? So, ayan. Nag ano na tayo ng tubig, tatlong tubig yan, yan. Ito puno na. So, nilagyan na natin yan ng ano ni Smart. At saka ito wala pa, hindi pa puno, mga idol ka-farmers. So, yun ang ano natin. <laughs> Mahiwagang makina. <laughs> Karaan na yan, mga ka-farmers. Matanda na yan. So may ano na yan. May kumbaga Memories na yan, o kumbaga ano na yan, legend. <laughs> Ayan mga ka-farmers, no? Kahit barato, alagaan pa rin natin ng tama yung mga alaga natin para pagdating ng magandang presyo, healthy pa rin sila at baka matsambahan pa natin na yun pa ang idadami ng bunga na may presyo na. So, laban lang! At happy farming sa lahat ng ka-farmers dahil magmi-mix na ako maya-maya. Tandaan, ito ang ginagamit natin ngayon. So, keep on praying mga idol ka-farmers. Laban lang, happy farming.